Oo.
With, without people na.
Kutsara pa nito before.
Uso na yung without people. Hindi ba natin itataob?
Eh,
Sarap nga yun eh, nakataob. Para pa tayong nag-iingat niyan eh. Di ba?
Mm, lagyan natin.
Sarap nakataob.
Mm.
tanggalin mo lang yan.
Mm.
Wait na.
Mm. Wala. Grabe naman yung pagtaob mo.
Ito pa. Sige.
Ano ba yan? Ang dami.
Ano yan? Alam, may ano pala sa baba.
Ano ba yan?
Kaya nga, kailangan pala eh, parang magluba.
May jerish.
Jeris.
Ha?
Jeris, Jeris.
Yari?
Ayun. Jeris, Jeris.
Sa kutsara. Doon ka, baby. Wala naman palang ano doon.
Tingnan mo, buti sinabi ko sa'yo itaob.
Bigyan mo ako plato din. Dito ka o pala. Huwag na. Hoy, dito ka na. Upuan doon.
Without people na. Pero, pero boses na didinig.
Kain na. Pwede na kumain?
Oo na, kumakain naman, naka-video lang. Hindi naman tayo kasali sa video eh. Kamay lang natin.
Ito, naririnig.
Bayaan mo sila, oo.
Naririnig nila. Naririnig ko din.
Kahit na, bayaan mo. Pahingi nga yung sibuyas at ayan.
Ito.
Saan yan? Sa kanila yan? Hindi.
Sa kanila yan.
Wala. Galing ah. Kambing. Saan yan?
Hindi natin.
Ano saan itong ganito? Uy.
Ayun, tinaob ko na dito.
Ah.
Tama na.
Uy. Hmm.